Kailangan kung bibili ka ay meron kang original na Certificate of Registration. Yung O R, kahit Xerox yan, pwede po yan. Kailangan mo ng deed of sale. Nakatunayan, eh meron kayong bentahan na nangyari. And then, kailangan mo ng two valid picture ng may-ari at yung pirma niya na nandoon din sa photocopy. Okay, so malinaw yun ha. Ilang bagay na dapat kukunin ninyo kapag kayo ay bibili ng second hand na motor. Mga kaibigan, pag-usapan natin. Kasi marami sa atin mga kaibigan, mga followers or non-followers natin, ay nagtatanong kung kailangan nilang kunin sa nagbebenta ng motor kapag sila ay bumili ng second hand na motor at na hindi sila maloloko at hindi sila may scam. So, ganito mga kaibigan, so mabilisan lang tayo ha. Ganito mga kaibigan, kailangan kapag bibili ka ng second hand na motor, halimbawa tulad dito second hand dyan, bibili ninyo mga kaibigan natin dyan. Kailangan ang kukunin ninyo ay original na Certificate of Registration. O kahit anong mangyari mga kaibigan, hanggat maaari, original ang makuha ninyo na Certificate of Registration. Napaka-importante yan na meron tayong original na Certificate of Registration. Ngayon, yun ang unang-unang dapat na tandaan ninyo, original ang kailangan na Certificate of Registration. Yung ating O R o yung official receipt, eh kahit po Xerox yan is okay lang po yan. Walang magiging problema po tayo dun kahit Xerox ang ating O R. Pero yung C R, dapat po ay original. Yung pangalawa mga kaibigan, dapat ay meron tayong deed of sale. Yan mga kaibigan is napaka-importante din talaga. Katunayan na yung motor na binebenta sa inyo ay legit po kapag meron tayong deed of sale. And then, kailangan din po natin magkaroon ng two valid I Ds ng first owner. Mas maganda po yung two valid I Ds na bibigay sa atin o yung hihingi ninyo dun sa may-ari ng motor ay yung pong walang expiration. Kasi importante din po na walang expiration yung I D na makukuha nyo para mas madali po natin matransfer sa pangalan natin yung motor na mabibili mo. And then yung sumunod ay yung pirma ng may-ari. Pwede naman pagsamahin na yun, two valid I Ds plus yung pirma ng may-ari para katunayan ito ay legit at siya talaga yung may-ari ng motor na bibilhin mo mga kaibigan. So simple lamang, no, di ba? Pero madami pa rin sa atin ang naloloko, na-scam, or kahit ano pa mga kaibigan. Kasi nga, yung iba nagmamadaling bumili ng motor, excited, eh minsan yung C R nila ay Xerox, may encumbered pa yung iba na nagkakaroon ng problema kasi nga walang dalag, walang charger mortgage na galing sa kasa, so magkakaroon ng problema sila doon. Para sa mga gustong bumili ng motor mga kaibigan, lilinawin ko lang at ulitin ko lang ha, kailangan kung bibili ka ay meron kang original na Certificate of Registration. Yung O R, kahit Xerox yan, pwede po yan. Kailangan mo ng deed of sale. Nakatunayan, eh meron kayong bentahan na nangyari. And then, kailangan mo ng two valid picture ng may-ari at yung pirma niya na nandoon din sa photocopy. Okay, so malinaw yun na yung two valid I Ds, photocopy, and then yung Xerox, and then yung pirma, pwedeng kasama rin po yan doon sa two valid I Ds. Yan ang importante mga kaibigan. Kaya lagi nyo tatandaan. Kasi alam nyo kung bakit. Kapag hindi po original ng C R, pwede tayo magkaroon ng problema. At kung wala tayong deed of sale, baka hindi po natin makuha yung ating plaka. Kasi importante po na meron tayong deed of sale na nagpapatunay na benta yung motor. At kung ang nabili nyo naman yung walang plaka, is magkakaroon tayo ng problema. Okay? So yun lang, simple lang ang ating pinag-usapan ngayong <laughs> araw na to. Okay? So sa mga bibili, maging maingat po tayo, maging matalas. Huwag po tayo basta-basta maniniwala sa mga matatamis na salita ng mga nagbebenta ng motor. Okay? Yun lang. Bye-bye. Thank you.